What's up mga kainsan? Yo mga kainsan, hello po. Katapos lang po nating magtabas mga kainsan, ay magluluto po naman tayo ng pananghalian po ngayong yan, alas 10. Yan, kasama po natin si Dasil. Utoy.
Hello po.
Yan, utoy. Yan. Binata na po si Dasli. Yan po yung bata natin nakakasama dati ah. Na ilang taon ka lang utoy nun? 11. Ilang taon ka lang ngayon?
14.
14. Gawa ng patatlong taon na ako dito ay 11, 12. Siya nga ano. 14 anyos po. Ay kami na po muna ay ano, magluluto po ng pinangat. Si tatay naman po doon sa kabila, sa lubong po kami. Doon po nangunguha ng laing. Kuya Dasil, oh. Nai po ang laing. Pwede pong pandong, pagkalalapad. Isang tulyasing ano po, pinangat, na laing, at saka po dukalang. Yan. Kung alam po nyo yung dukalang na kinuha natin. Naiho, oh. Ah. Pag may ilang piraso po ay yari na po. Ah, may isda ito eh. Ang kinukuha din lang po dito yung gitna ha.
Sasapa, sasapa ko irong. Yan, dami na po uling suso na similya. Nagkakaroon na po. Ito po ay inalpasan ko uli ng suso. Yan oh. Dalag. Dalag. Ari po yung mga laing pong ano, yung kinuha po. Yan, tatay, good morning.
Hello po, magandang umaga po.
Ah, tatay po.
Yan.
Ito po ay ano, dalawang klase po. Pagsasamahin na po namin ni tatay, duka lang. Yung kinuha natin kahapon. Tsaka ito yung mga lain. Na ayos-ayos lang po namin ni tatay. Duka lang at lain po. Yan po ay parehas laang din naman. 10 kabuong niyog po, mga kainsan, ang ating Para po malapot-lapot ang gata. Are, igagayak lang natin mga kainsan. Niyog, dukalang, tsaka po laing, sili. Hindi po ito kasama. Bumili lang po tayo. Sardinas, luya, tsaka po bawang, paminta, at tsaka po asin. Kukuha lang po tayo ng panali sa pinangat. Ito. Yan. Are. Panali po. Ay, hindi pa buskad, hindi pa tampos. Pero pwede na po yan. Pwede na po itong panali. Gagatain po ng walang tubig, tatay.
Pinaka pong palapot, pong palaman.
Pampalapot. Bali ito mga kainsan, niyadyad ko na po yan. Yan po ay bawang. Tapos po ay, ari naman po ay luya na niyadyad. Tapos po ay ilalahok mo po doon. Titimplahan mo yan, gata. Pwede nyo din mga kainsan gayahin ito. Po ang pinakang ipapalaman sa laing. Tapos ay lalagyan na po ng ano, timpla.
Yan. Yan. Rikaduhan mo na. Rikaduhan mo na.
Sardinas po. Sardinas. Apat na sardinas. Depende po sa inyo. Meron naglalagay ng taba ng baboy. Pero ayaw ko po. Gusto ko po yung talagang ano. Asin po. Bawang po. Bawang na po ay paminta. Yan.
At mga kilatin.
Asukal po. Ito po ay sekreto para po hindi katihin. Yan. Para po hindi makati. Pero hindi po yan matamis pag ano. Yan. Imimix nyo lang po ng mix na mix. Tapos po ay sili. Yun lang mga kainsan. Tapos ay pwede din po ninyo lagyan ng bitchin. O kahit anong ano. Pero kami po, hindi na po kami naglalagay. Or kahit ano. Yan, dudurugin nyo lang pong halong-halo yan.
Tapos timplahan, ano po, lasahan ninyo kung sa tingin niyo ayos na. Mix na mix po. Tapos po aring sili. Depende po sa inyo kung gusto niyo sobrang anghang, gusto niyo pagkaanghang-anghang, aray lang po ilalagay namin para pwede pong kainin ng bata. Ito po ay suka po ng niyog. Ito naman po ay yung pinakang igagata do sa pinakang labas po ba. Kaunti lang po. Kaunting-kaunti lang, mga siguro 1 cup na suka ng niyog. Yan, nalagay na rin po ang sili. I-mix nyo lang po ng mix na mix. Kayo na po ang bahala. Yan. Tapos durugin ninyo yung sardinas. Yan, sarap po nito mga kainsan. Habang pong kami nagtatali, dini naman po ay nagpapakulo po. Ito po yung huling gata ni tatay. Na ano po, na niyog.
Ya.
Yung tatay, yung duko lang na ano.
Oo.
Duko lang po. Tsaka arin ano, sasama na po namin. Bali limang ano po, limang balot arin duko lang. Sige tatay iba. Yan. Nakulo na tatay.
Dapat ang balot.
Marami.
Dati ito puputulin ano.
Doon yung mga tangka. Buwas yung apoy, laki.
Yan po yung ating isinama.
Naay na mga kaisan, malapit nang maluto. Luto na po, mga kaisan. After isang oras, yari na. In-in po ang luto. In-in-in. Aw, wala na. Bahaw na laang po ang kulang. Lain po sa tanghalian. Kakain po.
Ah, sarap po.
Nakain po.
Kain po. Kakain po.
Ay, panalo.
Ganado ano.
Yan po yung niluto ko kanina. Special. Sarap.
Panalo yan natin. Ano kaya?
Manalo ito.
Tapos may sili oh.
Kulong po sa anghang.
Lipat.
Kaya naman po ay ukoy. Ukoy po na...
Hipon.
Luto ni Kuya Is.
Grace.
Bili po kayo, tayo kakain.
Kakain ho.
Talagang kulang din ang gatang
Panalo yata eh.
sa isang tao.
Ha.
Sarap.
Bisa.
Talbos ng balinghoy.
Yan ang bisa.
Sarap din.
Talaga.
Abay, isang tulyasi po yung niluto namin ni tatay.
Ganun.
Wari ko po kami tiglilima magkakapatid. <laughs> Wari ko ubos din natin hanggang mamaya, ano, bukas.
Ubos.
Ubos din po.
Hindi tatagal to.
Akala namin pang isang linggo ay.
Si Dasil.
Oo, hati-hati po. Utoy, magdala ka sa inyo, Utoy.
Si Dasil pa. Dadalhin pa ni Dasil ay 10. Ay ubos. Ang Dasil ba?
Ang araw pa yung ko lang, nanay, ito.
Ah, ano ba? Oh.
Lahok-lahok na po.
Para lang dyan ah.
Paras din lain. Panalo. Suabe.
Kahit marami pong sili. Ewan ko, mahilig po kami sa sili ay. Nakakagana pong kumain.
Sarap nga ba pag may sili, ano? Dahil ikaw mahilig sa sili, hindi.
Ano tayo sili mo?
Utoy, hindi ko malangain ito.
Kuya niyan.
Utoy, no?
Ay, ganaan.
Utoy.
Bawal sa akin yan.
Alin yung hipon?
Tinataktak yung suka ay.
Ah!
Nakalagi yan.
Allergy ba yan?
Allergy ano.
Saka si Miko ano? Bawal din kay Miko.
Bawal yun. Kahit yung pinagluto ang sabaw, ganun.
Kaya pag nagluluto ako, hindi
Nilalagyan.
sila makakain.
Dapat pala hindi ka bibili. Pag sakasalo si Miko.
Kapatid po ito ni Miko ay si Utoy.
Bunso. Ano to eh?
Tapos na ba si Utoy?
Oh, bunso.
Bunso na po. Ang inaanak ko naman si Pay, si April ano.
Ah, si Ping.
Pambulak yun, super.
Kay
Kailangan po.
Ha?
Lian.
Kailangan
Ay, ikaw.
Kay Junjun.
Kay Junjun.
Ay, hindi. Magkakawala pala kayo, ano?
Ano yung natira kay ano? Kay Miko.
Sir Aaron.
Kay Aaron.
Ah.
Si Aaron ba ng grade na?
Grade 11 ko yun. Junior high.
Kasi nadata ni Shin yun. Ano?
Hindi.
Hindi. Mas maano yun.
Si Sin ay...
Grade 10 lang si Shane. Kuya.
Matanda po ata si Kuya ng isang taon.
Isang taon, kuya.
Ay, di ba si Sin ay ano na? Ah! Grade 10 pa si Sin.
Ito kain ito.
Oh, grade 10 po.